Problema po ng marami sa atin ang perwisyong tigyawat. Pero huwag mag-alala dahil pag-uusapan po natin yan kasama ang ating resident morning doctor na si Doc Richard. Good morning, Doc.
Good morning, Mommy Dimples. Good morning, mga kapatid. Alam mo, Mommy Dimples, jahe talaga magkaroon ng tigyawat.
Mm, mm.
Para sa iba, parte lang ito ng puberty.
Mm.
Pero marami talaga tayong kapatid na problema ang acne.
Oo, naku, totoo yan kasi nga 'di ba meron daw silang biro na kapag how do you face your problems when your problems when your problem is your face?
Is your face. Is your face.
Kasi yan ang unang nakikita sa'yo.
Yes, tama.
Totoo naman yon kapag nag-a-apply ka ng trabaho, may nililigawan ka, sa lahat ng pakikitungo mo, ito ang unang-unang nakikita.
Mm.
So ito, pag-usapan natin, ano nga ba talaga ang sanhi ng tigyawat or pimples?
Okay, Mommy Dimples, marami talagang sanhi ang tigyawat.
Mm.
Pero unang-una, pag-usapan natin ang hormonal imbalance. Okay, so kung mapapansin mo, nangyayari ito kapag dun sa mga nag-undergo ng puberty, yung mga nagbibinata, nagdadalaga, very prone talaga sila.
Oo. Oo. Mm, mm.
Tapos yung mga nireregla, kapag ikaw ay buntis, prone ka sa pagkakaroon ng tigyawat.
Mm. Oo.
Pwede din ng excessive oil production o yung mga oily ang muka.
Mm.
Ayan, pwede din ng bacteria. Eto, Mommy Dimples, pwede din ng stress.
Oo.
So kung stressed ka, pwedeng-pwede ka talaga magkaroon ng tigyawat.
Madami, oo.
Madaming tigyawat.
Mm.
Eto pa, <laughs> meron pa.
Naku, guilty ako dito.
Yes, pagkain ng matatamis at dairy products.
Mm. Oo. When you say dairy products, ano 'to, gatas?
Yung mga gatas, yan, magkakaroon ka ng tigyawat.
Oo. Mm.
Tapos i-debunk din natin yung myth. Yung sinasabi nilang mani, hindi siya nakakatigyawat.
Oo. Ah, kaya 'di ba 'pag kumakain ka naman sabihin nila, "Uy, 'wag ka kumain niyan kasi titigyawatin ka."
Oo. Oo. Pwede yung mantika sa pagluluto nun, dun ka pwede magkaroon ng tigyawat.
Okey. Oo, oo.
Pwede din ang polusyon tsaka paninigarilyo.
Ay, ayan, okey.
Oo.
Eto naman, ano naman yung mga home remedies na mapapayo mo? Kasi siyempre hindi lahat ng tao ay meron panggamot or pambili or pagpunta ng derma, 'di ba?
Mm.
Mahal din 'yon.
Yes.
'Pag sa bahay, ano yung mga pwede nating mai-advise sa ating mga kapatid?
Okay, ang pwede natin gamitin sa bahay, mga tea tree oil, pwede yan, mga aloe vera, apple cider.
Oo. As in aloe vera yung plant, 'no?
Yes, oo, pwede mo siyang i-apply sa face mo, mga thirty minutes.
Okey. Mm. Oo.
Ah, pwede din ang ice application.
Oo.
Pero payo ko muna sa ating mga kapatid, bago po natin gawin ito, magpakonsulta muna tayo sa doktor kasi pwedeng mas ma-irritate yung balat natin kaysa makatulong.
Oo. Correct. Correct, okey. Eto naman, may mga tips ba tayo para makaiwas sa tigyawat? Kasi kanina diniscuss na natin yung mga sanhi nito, di ba? Paano ba maiwasan?
Mm.
Kasi ang sakit niya na. At ang tigyawat po, Doc, tama ba?
Yes.
Hindi lang sa mukha yan, minsan back knee rin.
Oo.
Oo.
Pwede rin siya sa likod, ganyan. So, eto po ang mga tips natin sa ating mga kapatid. Gumamit po tayo ng mild cleanser para matanggal ang dumi at excess oil.
Mm.
Maglagay din po tayo ng sunscreen, S P F fifty ha?
Dito, fifty.
O, S P F fifty.
And you have to reapply every two to three hours.
Reapply it every two to three hours. Yes, kahit nasa loob ng bahay.
Oo. Ay, wow, okey.
Mm, kasi pumapasok pa rin yung U V rays. At uminom po tayo ng maraming tubig.
Mm.
Panatilihin po nating balanse ang ating dieta at siguraduhin nating kumpleto ang tulog.
Mm.
At i-manage ng mabuti ang stress.
Naku, ang daming mga tinamaan sa likod ng camera dito.
Yes.
Kasi mga hindi natutulog, mga nasa-stress. Ganun talaga. Pero Doc Richard, maraming maraming salamat. At I'm sure marami sa mga kapatid natin ang na-enjoy ang ating Balik Alindog tips for today.
Yes, thank you, Mommy Dimps.